Jer, good evening mga parikoy. Oo. Hari, dito tayo ngayon sa ilalim ng ano, sa loob ng taxi natin. Uh, matinding pag-uulan, heavy rain uh, dito sa may uh, Iloilo, province uh, Region six. Yan, tingnan nyo, malakas ang ulan. Uh, halos hindi na makita yung kalsada mga parikoy. Oh. It's so heavy rain. Nandito tayo sa ilalim, uh, sa tapat ng S M. Matinding pag-ulan. Kaya yung mga kasama kong bumabiyahe pa dyan, ingat po, ingat. Madulas yung daan, tsaka hindi mo na masyado makita yung dinadaanan mo. Ingat lang mga parikoy. Ayan. Ayan, dito tayo sa tapat yan. Ang Injap tsaka ano. Nakita nyo naman, oh. Ang lakas ng ulan. Niyayanig yung sa ano, taxi natin sa sobrang lakas ng hangin. Ano ba to? May bagyo ba? Ayan. So heavy rain mga parikoy. Matinding pag-ulan. Matindi naman ang baha nito mamaya. Oh, matindi mga malakas yung mga thunderstorm. Yung mga kidlat. Ayan, oh. Ayan. Dito tayo sa tapat ng S M mga parikoy. Ayan, lakas ng ulan, oh. Pakinggan nyo lang yung ano ng ano ko. Ah, uh, pakinggan nyo lang yung andito tayo sa loob, yung yung pag uh, patak ng ulan sa ano, tumatama sa ano natin, sa taxi natin, ah. Ayan. Ah, lakas. It's so heavy rain in Iloilo. Nakita nyo yon, parikoy? Ang lakas ng thunderstorm. Ayan, mga ano, yung pasahero stranded na doon sa taas ng ano, overpass, oh. Basang-basa na.
Ang lakas ng thunderstorm, parikoy. Yung pumapasada pa dyan, mag-iingat kayo ha. Ano? Dito tayo sa harap ng S M. Ang lakas oh. Oh, tignan mo naman oh. Tignan nyo yung ano, hangin tsaka tubig. Oh. Putol tayo, lakas ng kidlat. Yan. Oh Lord. Keep safe everyone, keep safe. Yung mga taga Iloilo, keep safe. Lakas ng kidlat. Yan, marami ng pasahero. Oh. Titignan natin kung paano tayo didiskarte. Uh, kakatapos lang ng lagnat natin, pero ayaw ko muna magbasa ng ulan mga parikoy.
May higit na kalating oras na. May higit kalating oras ng pag-uulan. Tiyak matindi naman yung baha nito sa may ano, parang doon sa may Ungka. Papunta ng ano, uh, Pavia.